Kami sa Heritage, kasama itong mga sundalo ko. Tignan niyo yung baon namin, ha. Ayun, oh. Ang baon na. Asa si Vince? Sama ka ba, Vince? Saka si Daryl, oh. Daryl, bantay mo yan. Baka magsuka, ha. Ay, mga kasama namin, oh. Sa nanay, birthday ng nanay ko kasi. May mga baon kami, oh. May mga coke pa, yun. Ayun, oh. Kaya kasama si Vince, naligo na daw may plastic siya kasi baka masuka. Ayun. No? Punta na kami sa nanay ko sa Heritage. Bye-bye. Mamaya, abangan yung mga vlog doon ulit. Yo, my man, Barbara Vlog, shout out! Dito na kami sa Heritage ngayon. Dito ako magbablog ngayon kasi birthday ng nanay ko. 17 years na siyang wala sa mundo. Ito na ang estado namin ngayon magkakapatid. Thank you for watching Bubble Vlog Heritage. Start the vlog. Kasama ko mga sundalo ko. Tingnan nyo mga likot nila vlog.
A few minutes later.
Ito ang Heritage. Dito nakaburo lang, dito nakalibing ang nanay ko. Kasama ko yung mga sundalo ko. No, kumuha sila ng mga upuan ngayon. Ayan, kasama ko si Lola, the Financier, and Ate BGR. Bigyan mo ng upuan ng ate. <clears throat> Ayan. Kami sa Heritage. Puna kayo. Wow! Kasama natin si Vince. Siyempre, hindi pwede mawala to si Vince. At si Darrell.
Uy, bagong libing nga, wag mo naman tungtungan.
Kami bagong libing pala. Si Sese, ayun, dala-dala yung silya.
Kayo.
<coughs> Si Ruby ang ate, si Lola ako. Tatlong babae, isang lalaki, si Nixon yung bunso. Ayun. Si Sese, hirap na hirap siya. Dito kami sa Heritage. Vince, kakain ka na? Nagugutom na pala to.
Ay, dog, tinawag
Sese, maayos ka nga. Ikaw talaga mga palabas mo eh. Andito rin si Darrell, si Jazz. Ito yung vlog natin this PM. Nay, happy birthday, Nay. Happy birthday, Nanay. Ayan. Birthday ng nanay.
Sabi Lola, may lighter na.
Is nanay birthday, 17 years na siyang wala sa mundo ng mga tao. Andito ang kanyang mga apo at ang aming kapatid na si Lola, the Financer at ang ate ko. Ayan. Happy birthday, nanay. O, kakanta na kayo happy birthday. Dala nyo. Maayos na, Jazz, dito na. Buti may silya. Eksakto, may silya. No? Ito yung vlog natin this PM, ano. Heritage Park. Ano ba to? Taguig, Taguig, Taguig to, Taguig. Okay, ayan na. Mag-aayos na sila. Okay, thank you. Bye-bye. Happy birthday, nanay and tatay. Kukunin siya dun sa sakyan. Ayun dala namin yung Fortuner ni Lolay. Kain na na. Mahangin, mahangin. Ay, andun yung lighter sa pintuan pala. Kaso hindi tayo makakapagpasindi, malakas ang hangin. Kain na na. Oh. Bali, gutom na pala si Vince, oh. Vince, gutom ka na. Kain na na, oh. Kain na na. Oh, ayan na, oh.
Lakas ng hangin.
Yung yelo sa baso.
Teka muna, nagugutom na siya. Ay, baka matapon to. Ano ba to? Sino to? Baka liparin. Ayan ang kakainin namin ngayon. Ayun, oh.
Hukay.
Hayaan mo siya. Vince, baka nagugutom ka na ba, Vince? Siya din si Vince saka si Darrell, oh.
What's up?
Yo! <laughs> Sese, halika dito. Darrell, huwag ka na sumama dyan. Doon kami sa nanay, oh. Birthday ng nanay kasi ngayon.
Darrell!
Yun, oh.
Darrell, oh! Ayan, oh.
Birthday nanay. February 24. Tignan mo, ito maraming palabas to. Kanina pa to eh. Nakakatapak ka ng mga patay dyan. Hindi mo mapalabasin to. Ang kapal ng lapida nung isa, oh. Napakalikot itong apo ko to. Napakalikot talaga itong apo ko to. O, baka liparin ha, yung pagkain nyo. O, mag-aayos muna kami ngayon kasi birthday ng nanay ko. Kaya andito kami ngayon, ha. Okay, thank you for watching. God bless you all. Salamat sa Diyos. Amen. Ito ang Heritage Parks, Taguig. Yan. Ayun na na. Dinadala mga mahal sa buhay.
Diyan sa sa'yo, siomai o ano?
Bless you everyone. Today is my nanay birthday. Andito kami ngayon. Ito ang Heritage Taguig.
Anong Angel of God?
Yan. Pinagdadasal si Darrell, sabi niya Angel of God daw. Ayos, ano. Nagdadasal, nagdadasal.
Through Christ our Lord. Amen.
Ay, eh.
Pala eh.
Marunong magdasal si Vince, oh. Vince, nagugutom ka na? Nagugutom na si Vince, ha?
Kumain ka na, Nixon, oo.
Ano, kain na na, kain na na. Time out, kainan muna kami, ha. O, nanay's birthday for today. Dito kami ngayon, magkakainan muna kami. It's 17 years na pala ang nanay ko na wala na sa mundo ng mga tao. Okay, kakain muna kami. Ito yung mga pagkain namin, ha. Okay, thank you, bye-bye. Sana na-enjoy ko sa vlog ko. Thank you, bye-bye. Heritage Taguig. O baka liparin, kapitan maigi. Vince, ha, kapitan mo ha, baka liparin. Kain na na kami, kain na na, kain na na. Birthday kasi ng nanay, dito kami sa Heritage. Ate, ikaw, hindi ka kakain.
Yung candy mo!
Sese, wag malikot. Vince, ano ba, busog ka na ba? Ay, baka matapon yung Coke. May Coke kasi siya, ayan. Ay, baka makita ni Papa Tony mo tong Coke, ha. Ha, Vince? Baka makita to, ah.
Dek.
Baka makita ni Papa Tony mo to.
Sige na. Ah, kakain muna ako, kakain muna. Mamaya na yung vlog natin. Bye-bye. Ito si Limar, siya yung naglilinis itong ano ng nanay. Medyo mga busog na kami, no? Kainan na kami siya. At ay, yung ano, yung mga tiga rito na gusto magpalinis, ito siya lang ang kakontakin natin sa Lunes to. Si brother, si ano pangalan mo, Limar? Saan ka kukontakin? Anong dollar number mo? Ayun, yung kailangan ambo doon, tsaka yung mga tatlo pa, sa'yo na lang papalinis siguro. Ayun, siya yung nagtitrim ng mga damo, ayan, oh. Kaya maganda yung sa nanay namin. Oh. Ang galing, oh.
Kagaling ko lang pa sa
Salamat sa'yo, Limar, ha. Salamat sa'yo. Siya yung naglilinis dito ng mga puntod.
Nagkaroon ng ano ba?
Limar, ilang taong ka nagtatrabaho dito?
Mag 6 years na po.
Ah, matagal na rin. Ginagabi ka rito?
Hanggang minsan alas 7.
Ng gabi?
Limar.
Pero may mga kaluluwa, totoo ba? Wala.
Wala naman po, sir.
Wala aswang-aswang, wala. Oh, wala, wala, wala. Oh, ayan na.
Kaya mo na Limar, sandali.
Oh, lalaki, babae daw yung bagong libing. Ito. Hindi, sa dami niya, hindi na nila naasikaso. Kaya siya naglilinis ito. Kakain muna ako. Thank you, bye-bye. Natanong ng ate ko kung lalaki, babae daw yung nakalibing dito bago.
Ito,
Sasaksiyan mo rito.
Lagay mo dito, Biset.
Kasi malapit sa airport eh.
Uy! Tanggalin mo yung mga dumi. Balik mo yung bulaklak.
Dito na kami, ayan oh.
Saan? Sa gitna, naiwan to.
Alam mo bang nandyan ang Chiroli? Nandyan ang Chudoming. Diyan sa
Sige, damputin niyo lahat.
Basta kami kumain, papahinga. Yung mga sundalo ko, lilikot
Damputin niyo lahat. Lagay dito. Sige.
Pusa pa, may pusa. Ang lakas ng hangin, hindi mo kaya magsindi ng kandila. Sa lakas ng hangin, hindi pwede.
Binabantayan kayo ng pusa. Baka
Ma'am,
Hindi ka makakapagsindi ng kandila talaga kasi ang lakas ng hangin.
Damputin niyo lahat ng kalat. Damputin niyo. Ito pa mga dahon. Biset! Lahat ng kalat sa nanay, damputin niyo.
Dar, dumampot ka dali, magagat dito yung mga patay. Huwag na yung kalat lang natin.
Sa kalat lang ng nanay, ayun pa, Biset sa kabila. Vince! Tumulong ka na.
Sumama ka pa.
Ligo yan, bagong ligo yan si Vince.
Kamayin mo.
Hey, Vince, ayun sa kabila. Biset.
Bagong ligo yan. Abis maligo yan.
Hindi dyan.
Lakas ng hangin, no? Grabe lakas ng hangin.
Ay, no, yung Di ba?
Lakas ng hangin.
Kapitan mo muna. Na dalawa nandun na ba? Yung dalawa.
Hindi kami makapagsindi ng kandila kasi napakahirap. Dali, tulong. Malakas ang hangin, malakas ang hangin. Ang lakas ng hangin talaga rito, grabe. Tignan niyo yung puno, hindi tumitigil ang pagaspas ng mga puno. Ay, salamat sa Diyos, ang ganda ng kalangitan. Amen. Lakas ng hangin talaga. Oh. Oh, paano? Tingnan mo, hinahangin ng mga damit namin, di ba?
Bukas, hindi tinabunan.
Hahangin eh, hindi sila makapag... Bis, takpan nyo na! Dali, bis, takpan nyo na! Takpan nyo na!
Sabi niya, hindi ka na makakabukas. Dapat hindi na naman ng hindi battery.
Ay, may bubusi-busina. Lakas ng hangin talaga, oh. Heritage Taguig. Ganda ng temple, oh. Ito, nanay ko, birthday niya ngayon.
Ganda ng Jerome.
Paawat yan, mga yan, takbuhan, ayan, oh. Ayan, oh. Hindi mo papaawat yan, oh. Dito, pwede sila maglikot kasi maluwag. Maganda to, abuti ng gabi to mga to, eh.
Naku, may dito, nangunguha ng bata.
Yung pa si Vince, ayun, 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 oh.
Hindi mo inubos.
Nangungulangot ka na naman, Sese. Nakikita ka sa vlog, nangungulangot ka.
Kanya minsan niya sinusubo
Eh, tissue paper. Hindi daw siya nag-
Ito na, pahinga na. Dumating mga sundalo, lilikot, ayan.
Maglagay kayo doon ng apat na upuan.
Ito dito kasi andito ulo ng nanay, dito tayo. Picture muna kami, picture taking muna tayo mo. Oh, pula, pula kayo. At si, Ted, nagdasal ka kanina, di ba? Oh, magdasal ulit kayo. Ready? Vince, pangunahan mo.
Father, the Son, the Holy Spirit, Amen.
Ayun, okay, ready, go. Magdasal ka, birthday ng nanay.
Yes, das. Ah?
Dali, dali. Okay, ulit, ulit, ulit. O, yan.
Ayan na, sige na, upo na.
Dali, dali.
Angel of God. God is dear.
Dali, o may 20, maka perfect, may 20. Okay, ready, oh, game.
Talaga yung pangkain, no, yung pang ano.
Kahit na ano, ano ba alam mo? Sige na, dali.
The name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Angel of God.
Hindi alam, puro Angel of God lang alam.
Hindi, hindi, okay lang yun. Sige, pa, kahit paulit-ulit pwede.
O Lord, this our gift, which you about to receive from thine bounty, through Christ our Lord.
Yun.
Amen. The name of the Father, the Son, the Holy
Dito ka sa kabila, Vince. Sa
Galing. Galing, galing, galing.
Pwesto na.
Okay, ready, ready. Picture na, picture.
Upuin mo na sila, tatayo na lang si ma'am dyan sa dulo, tatayo tayo sa likod. Just, umupo na kayo doon.
Okay, Daryl, dito ka. Diyan si ma'am sa gitna. Ate, doon ka sa gitna.
Kayong dalawang maliit, umupo kayo sa side. Just doon kayong dalawa. Dali, umupo kami. Yan.
Yan, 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 yan.
O, just, tatin, umupo na kayo sa tabi ni ma'am. Ruby, sa likod tayo ni Nixon.
Okay, ready ah. Oh.
Eto na, oh. Oh.
Okay, game, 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 game. Oh, picture taking.
Hindi na, umupo ka.
Sese, maupo ka na. Nakalantete nga.
Ni Ate Jazz.
Doon ka sa tabi ni ma'am. Ayan na, ayan na.
Dito ka, Ruby.
Picture taking kami sa nanay.
Karo,
Oh, game, game, game. Daryl, oh. Dali, oh. Picture, picture. Una, Sese.
Isang gaslaw ah.
Kilo, ayan na.
Wala si ma'am.
10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Isa pa, Sese, pindutin mo uli. Ikaw, wag magulo dyan.
Dali, dali, pindutin mo, Sese.
Ako na.
Tama na, Darren. Maharot eh.
Camera number kami coding.
Ano na.
Ayan na.
Hindi makita si ma'am. Teka, teka. Liliko, teka, liliko ko. Mali. Isa pa, isa pa.
Sabi sa'yo, hindi, higa mo.
Medyo magulo yung camera. Opo, pahiga dapat, pahiga, pahiga.
Hindi na nakikita.
Picture taking kami. Mga sundalo ko. Ayan. Okay, okay, biso mo na! Okay, ay nako, Jesse! Takbon, tarantado talaga. Oh, matapon, Jas. Dahan-dahan, Jas. Ayan na, oh, tapos na kami. Okay, thank you very much. Sana na-enjoy kayo sa mga vlogs namin for today. Birthday ng nanay ko. Thank you, bye-bye. Anyway, tapos na yung celebration namin sa nanay ko. 17 years dead anniversary. Dito kami sa Heritage sa Far Taguig. Maraming pictures, maraming mga vlogs. Kasama ko yung mga apo ko, yung mga sundalo ko. Ate ko, si Lola the Financer kasama natin. Ayun ang sasakyan namin. Okay, sana sa lahat makakapanood ng vlog na to. Sana ma-enjoy kayo. This is a natural and original life vlog. Thank you for watching. Welcome to my vlog, Yo Mamen Barbar Vlog, Taguig Heritage Park. Bye-bye. Tapos na yung vlogs natin dito. May 17 death anniversary birthday ng nanay ko dito sa Heritage Park, Taguig. Kasama ko yung mga sundalo ko, mga apo ko at syempre yung pinansa kasama namin. Ayun ang dala namin sasakyan. Okay. Kasama ko rin si Daryl. Ay, may dala siyang coke. Inom ka ng inom ng coke. Ikaw, pagalitan ka ng lolo mo. At si Sese ay manahimik sa likod. Sana ma-enjoy kayo sa lahat makakapanood ng channel ko. Natural vlog ng buhay ko to. Ito ang pelikula ng buhay ko. Kamag-anak, kaibigan, kapatid at lahat ng tao. Sana nai-enjoy kayo sa everyday life vlog ko. Thank you for watching. Welcome to vlog. Salamat sa Diyos. Purihin natin sa kalangitan ng ating Panginoong Kristo na ating Diyos at tagapagligtas. Amen. Bye-bye. Talaga naman to si Sese, napakalikot. Darrell, Sese, wag! Kitang-kita ka sa vlog, napakalikot mo, Sese. Ayan. Tama na, tama na. Sige na, sakay na kayo. Napakalikot itong apo ko talaga. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, si Madam, magagalit na. Thank you for watching. Welcome to my vlog. Thank you, bye-bye. Ito kami sa ano, sa mga columbarium naman. Iniwan natin sila. Ayaw ipasama yung mga sundalo ko. Pinababa ko rito. Tignan nyo, andito sila sa loob. Sana? Wala na, wala. Nawala. Nawala yung mga sundalo ko. Ito, maganda rito. Oh. Diyan ba? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Kapitan mo lang. Basahin nyo, basahin nyo mga pangalan. Ay, merkado. Oh. Saan ba ito? Ayan.
Isa, tapon niyo to.
Sese, tawag ka. Ayan na.
Darren, tapon mo to.
Ayan na. Sumama sila, sumama, sumama ang mga sundalo. Darrell, yung basurahan, tapon mo. Oh, oh, kunin mo to. Darrell, kunin mo to. Ayun, oh.
Ay, si Vince, si Vince, si Vince. Ah, ito yung columbarium nila, ano, daddy. May mga features na ito yung mga bago ngayon. Ayan. Dito kami kila Wina yata, kila Reggie sa family friend nila. Maganda rito. Nakawas, actually, third time ko na yata nagpunta rito. Ayaw pa sa baba ito, pinababa ko. Halika na, halika na, dali. Halika na, ihi tayo. Dito na, dali. Ihi na kami at para tapos uwi na kami, dala kami kay Ace. Okay, ito yung vlog ko. Dito kami sa columbarium ng Heritage Taguig. Say, bye-bye na, bye-bye. Ah, bye-bye na daw, bye-bye. Hindi nawawala sa vlog, CR Vlog. Okay? Thank you, bye-bye CR Vlog. Na, sakay na. Tabi, tabi.
Yan!
Oh, dali. Tandaan, mga tsinelas nyo. Ayan, oh. Ay, nako. Sese, huwag ka makipag-agawan, Darrell. Hintay mo isa-isa, Darrell. Isa-isa lang. Vince, huwag ka malikot, Vince. Putang ina, likot ng mga sundalo ko, eh. Okay, sige.